Oo, ito. Yun, so ano. Tingnan mo, ito mo yung balance natin.
Ba't kaya iba yun? Wala kasing post tong iPhone. Ang pangit. Ano yun?
Ba, okay dito.
Huwag ka magalit.
Ano?
Sa brim lang.
Ha?
Sa brim lang.
Okay, ganito. Ay,
Yabang ni Flict, no?
Si Grace, oh.
Si Grace.
Saan na yung mga alaga nyo? Wala na?
Si Flict na nangaway na. Narinig ka niya rin madaling araw yung nag-aaway tayo.
Pa-shoutout lang po, Sheng Lo.
Ha?
Sheng Lo Green.
Okay. Mura yung kumanta nung kabit nung narinig ako, kaya ibabalik ko na sa'yo.
Kaya mo ba to?
Flick, kakulab natin yan dun sa pinaparecord ko sa'yo.
Idol.
Oo nga pala. Ay, pare.
Boys, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Idol, para pag-video.
Oh, sige pa.
Picture lang
Ganda gantong studio, ganto kalaki, no? Yung mga upuan dito, tapos dito mag-aabang. Diyan magre-record. Magbabayad muna dito. Bago mag-record. Tapos, oh, bayad ka na, oh, pasok na sa booth. Here we go, once again!
Hindi ko sinasadya na mahulog ako sa tulad mo. Dapat nandiyan ka, di ko mapigilan ang nadarama ko. Nag-aantay ng talantalaan habang nakatingala sa mga bituin. Kung ako'y tatanungin, sasabihin, Lang ang aking hiling.
Sumigaw lahat ng in love! Aking hiling. Here we go!
Bakit ba kailangan na masaktan ang puso kong ito sa iyong paglisan? At di ang siyang naramdaman, hindi na ba maibabalik ang lahat ng ating nakaraan? Sa tagal ng panahon, kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? May kanya-kanyang buhay na. Sana malagi kayo.
Picture, picture, picture. Ah, sige po, sige po.
Yan na.
Ayun, so tapos na, napakaganda ng event. Lakas ng event. Sobrang saya. Kasama ko si Bea. Maraming salamat, B. Kiss mo. Thank you sa pag-support. Syempre, pauwi na kami. Siguro mag-stop over muna kami para
What time is it?
Magbihis konti. Pero alis muna kami dito. Thank you guys. Salamat. Kita-kits next time.
Briel's Bar.
Salamat, Briels. Hindi ko pa mabigkas kanina. Briels sana mo. Briels dito sa Cavite City. Mga boss! Ingat, ingat kayo ha. Salamat. Maraming salamat. Thank you.
Pala.
Thank you, pare. Thank you so much. Di power, diesel, full tank.
Yabang mo naman.
Ha?
Sabi, ba't ayaw huminto ng presyo? <laughs>
4-2 gago.
Aray.
Okay ng gas ano, 4, 4, 4. Baka lagnatin na naman ako.